Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This is AdventuresWithOlly Castillo. Olly Castillo.
Lights, camera, action! Dzień dobry, dzień dobry. Ngayon tatalakayin natin ang isang video na nasa social media, lalo na sa TikTok, tungkol sa tax refund at sa eligibility nito para sa mga magulang na may anak dito sa Poland. May mga nagsasabi na kapag wala na sa Poland ang anak mo, kailangan mong ibalik ang nakuha mong refund. At may isa pang nagtrending na sagot na kung gusto mong magtagal ang iyong pananatili dito sa Poland, huwag mo raw ideklara na may anak ka. Totoo ba ito? O isang malinaw na maling impormasyon? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Unang-una, malinaw ang batas dito sa Poland. Entitled ka pa rin sa Child Tax Relief or Ulga na Dziecko. Basta ikaw ay legal na magulang at nagbabayad ng buwis dito, hindi po nakadepende kung nasaan ang bata. Kahit nasa Pilipinas pa siya, pwede mo pa rin i-claim ang tax relief basta may supporting documents ka tulad ng birth certificate, school certificate, or kahit mga remittances na nagpapatunay na dependent mo siya. Sino ba ang covered nito? Mga bata hanggang 18 years old. Pwede rin hanggang 25 years old kung nag-aaral pa sa university or higher education. Walang age limit kung may kapansanan ang bata at umaasa pa rin sa magulang. Ngayon, may mga maling impormasyon na lumalabas. Yung una, na kapag wala na sa Poland ang bata ay ibabalik mo ang refund. Hindi po ito totoo. Wala pong batas na nagsasabi niyan hanggat tama ang declaration mo at may supporting documents, valid ang nakuha mong refund. Pangalawa, yung claim na kung gusto mong magtagal ang pananatili dito sa Poland, huwag mong ideklara na may anak ka. Hindi rin po ito totoo. In fact, kabaligtaran ang realidad. Sa Poland, mayroong government program na tinatawag na Rodzina 800 Plus o kilala bilang Family 800 Plus Program na nagbibigay ng 800 PLN bawat buwan sa bawat bata. Kahit anak ng foreigner, basta legal na nakatira dito. Ginagawa ito ng gobyerno kasi bumababa ang statistics ng mga bata at population growth dito sa Poland. Ibig sabihin, mas mahalaga para sa gobyerno na malaman na may anak ka dahil sinusuportahan nila ang mga pamilya at gusto nilang mas dumami ang bata dito. Kaya maling-mali ang payo na huwag mong ideklara ang anak mo para lang magtagal dito.
Mga kababayan, maging maingat tayo sa mga videos na nakikita natin online. Pwedeng may good intentions ang ibang nagsishare, pero hindi ibig sabihin ay tama na agad ang impormasyon. Tandaan natin, ang tax system at immigration law sa Poland ay malinaw at mali ang magbigay ng payo ng wala namang legal na basihan. Kung may duda ka, huwag kang magtiwala agad sa narinig mo sa social media. Pinakamainam pa rin ang dumiretso sa Urząd Skarbowy or tax office. Gumamit ng trusted profile para makita ang iyong declarations online or magtanong sa accountant at immigration lawyer. Sana ay nalinawan kayo sa issue na ito. Hindi kailanman requirement na nasa Poland ang bata para makakuha ng tax refund. Hindi rin totoo na kailangan mong ibalik ang refund kapag nasa Pilipinas na ang anak mo. At higit sa lahat, mali na hindi mo ideklara ang anak mo kung gusto mong magtagal ang iyong pananatili dito. Dahil mismong gobyerno ng Poland ay may programa para suportahan ang bawat bata. Kaya panawagan ko rin sa ating mga kababayan na nagsishare ng information online, siguraduhin natin na legal at tama ang ating binabahagi. Oo, entitled ang lahat magbahagi ng experience pero iba ang experience sa verified legal information. Kung hindi ka sigurado, mas mabuting magtanong muna sa Urząd Skarbowy or tax office or mag-consult sa accountant bago magbigay ng payo. Lagi nating tatandaan, misinformation can harm more than help. Kaya maging responsable tayo sa pagbabahagi ng information. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Pinoy in Poland with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.